Ayan, ah, first of all, magandang gabi po sa inyong lahat, uh, Maisug Community, at sa lahat ng organisasyon nandito upang mabuo po ang uh, pagtitipon na to. Ako bilang isang O F W sa loob po ng almost dalawang dekada. This is the first time na almost halos buong bansa O F W nagsama-sama upang i-celebrate po ang kaarawan po ng ating mahal na Pangulo. Isa lamang ang patunay nun. Noong kapanahunan na nanunungkulan si Pangulong Duterte, sobrang dami niyang nagawang mabuti sa lahat po ng ating mga kababayan sa sa sambayanang Pilipino. Especially po sa ating mga kababayang kapwa Pilipino O F W. Hindi ako magtatagal, isa lang masasabi ko. Sa pagtitipon na to, sa lahat na ng tao sa buong mundo nagtipon-tipon upang ipakita ang suporta. Ito ang hindi makuha, respeto at pagmamahal ng kasalukuyan as of ngayon. Maraming maraming salamat po and of course, happy birthday po sa ating mahal na Pangulo. Maraming maraming salamat, kapatid.
Thank you so much, Mister sixty-two. Now,